Oh hi, kamusta po? Sa mga kapwa kong O F W, ito na po yung ating na-save sa paggamit ng remittance app na TapTap Send. Dahil po ang TapTap Send ay zero transfer fee po sa ating mga mobile wallet tulad ng GCash at Maya at sa ating mga bank account sa Pilipinas. Mababa lang din po yung singil nila kapag ka nagpadala kayo sa cash pickup. Kaya sa mga kapwa kong O F W dyan na nasa U S, Canada, Australia, U A E, U K at nandito sa Europe, especially kung kayo ay nandito sa Finland, ngayon na po, i-download nyo na po ngayon yung TapTap Send dahil po bukas, meron po silang promo na kapag kayo po ay nagpadala sa Pilipinas, gamit po ang promo code na Mike in Finland, magkakaroon po kayo or magkakaroon po ng additional na twenty-five euro ang inyong pinadala sa Pilipinas. Kaya ano pang hinihintay po natin mga kapwa kong O F W dyan? I-download nyo na po ang TapTap Send at magpadala na. Dahil po ang TapTap Send, tiwala po tayo na buo yung makukuhang pera ng ating pamilya. Kaya download na po!